twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five.
Batay sa Republic Act nine zero zero six o Fair Election Act, lahat ng rehistradong parties o bona fide candidates ay may patas na access sa media time and space. Narito ang guidelines mula sa COMELEC. Ang print advertisements ay hindi dapat sobra sa one-fourth page sa broadsheet at one-half page sa tabloid na ipapublish tatlong beses sa loob ng isang linggo bawat dyaryo, magazine at iba pang publication sa panahon ng campaign period. Bawat kandidato at registered political party para sa National Elective Office entitled sa hindi hihigit sa television advertisement, habang one hundred eighty minutes para sa radio advertisement by purchase or donation. Habang ang mga kandidato at registered political party sa lokal na halalan ay entitled sa sixty minutes T V advertisement, ninety minutes sa radio advertisement, purchase or donasyon. O ayan mga kabante, sa panahon ng kampanya, kilalanin at alamin natin kung sino ang nararapat lumabas at bumoto sa Mayo dose. Eli Saludar po ng Abante Radyo, easy lang.
Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Ang number one tabloid.
Number one tabloid.
Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita,
entertainment,
sports to.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Magandang Lunes po ng pananghalian, Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre sa buong mundo na naabot ng inyong Abante Radyo. Today is March thirty-one, last day po ng buwan ng uh, Fire Prevention Month. Pero siyempre iwas pa rin ho sa sunog mga kaabante, kalusob. Andito na mga headlines.
Probinsya Headlines.
Pagtatapos ng Ramadan, maagay pinagdiwang ng mga kapatid nating Muslim, yung mga Muslim communities po sa Mindanao at iba't iba pang panig ng Pilipinas.
Probinsya Headlines.
Pilgrimage Island, dyan sa Alaminos, Pangasinan, handa na sa pagdagsa ng tao ngayon pong panahon ng Semana Santa.
Probinsya Headlines.
Unang Senior Citizens Community Care Center sa Luzon, binuksan sa Los Baños, Laguna.
Probinsya Headlines.
Okay ah. Saludo po tayo sa mga seniors. Mahal natin yung mga yan, ha? At maganda at meron na silang Community Care Center sa Los Baños.
Probinsya Headlines.
Apat na milyong pisong pondo, mga kaabante, ipinamahagi po sa mga scholar ng Dinagat Islands. Yahoo! Scholarship. Pagbutihin ang pag-aaral, ha? Although karamihan ngayon eh bakasyon na. At uh, pinagbubuti raw ngayon ang mga uh, paglalaro sa cellphone. Ha? Florence uh, Liarenas, maagang sumalang sa Facebook namin. Thank you. Yan ang mga headlines, twelve thirty-eight. Andito muna ating Tampok Syudad.
Tampok.
Siyudad.
San Pablo. Ang San Pablo City po ay syudad na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon. At syempre, partikular, ang San Pablo City ay nasa Laguna. Ganda ng shot, oh. Pumasok sa pagitan ng mga sanga. At eighty ang barangay po na pinangangasiwaan ng San Pablo City sa pangunguna ni Alcalde Vicente Amante. Uh, Mayor Vicente Amante. Ang Vice Mayor niya ay si Vice Mayor Justin Culago. At Tagalog siyempre ang salita dyan sa lungsod po ng San Pablo. Ang San Pablo ay puno pa rin na maraming puno. Yan ang Tampok Syudad today.
Tampok Syudad.
Huwag kalimutang tumutok sa amin araw-araw po mga kaabante sa radyo, sa pamagitan ng on-air at siyempre sa online ho. Uh, fourteen ninety-four sa Talahapitan sa A M band, sa radyo, sa transistor. Socmed naman, Abante Radyo, hanapin nyo lang. Uh, D W A R Abante Radyo ho. At uh, magkakasama po tayo, magpapangita, magkakarinigan. Kung meron kayong public service, pabati. Uh, happy birthday halimbawa dito sa programa natin sa Lusob Probinsya. I-send nyo lang po sa amin at yung team ng Lusob Probinsya bahala na para makarating sa amin. Hey? Standby na mga reporters ng Abante Radyo para sa mabilis, mabangis, walang mintis sa mga reports nationwide.
Abante Radyo Live Report.
forty-three dias na lang pala at uh, eleksyon ho mga kaabante ha. Meron na ba kayong uh, napili? May napisil na? O kayo ang pinisil? Unang Senior Citizens Community Care Center sa Luzon, binuksan dyan sa Los Baños, Laguna. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Hi Nilo, magandang uh, happy Monday.
Yes, uh, Kaabanteng Buddy, isang makabuluhang hakbang para sa kapakanan ng mga nakatatanda ang isinagawa sa Los Baños, Laguna. Kaugnay ito sa pagbubukas ng uh, kauna-unang Senior Citizens Community Care Center o itong S C three C sa Luzon sa pakikipagtulungan ng National Commission of Senior Citizens at ng lokal na pamahalaan ng Los Baños. Ang pagtatayo ng S C three C ay mahalaga dahil naglalayon itong magbigay ng komprehensibong pangangalaga at suporta sa mga senior citizen, lalo na sa kanilang physical at mental health. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang paghahatid ng mga serbisyo tulad ng healthcare, pensyon at iba pang aktibidad na makatutulong sa kanilang kapakanan. Ang pagtitipon ng mga key stakeholders, kabilang ang mga opisyal ng N C S C, L G U, O S C A at mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay nagpapakita ng pagtutulungan upang masiguro ang ma- matagumpay na implementasyon ng programa para sa mga senior citizen. Sa pagbubukas ng S C three C, inaasahang mas mapapaigting ang paghahatid ng serbisyo sa mahigit na eleven thousand six hundred na mga senior citizens sa Los Baños. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen.
Abante Radyo Live Report.
eleven thousand plus ang mga senior sa Los Baños pa lang. Talaga naman, ah. At least hindi gaya ng Japan na puro damatans na ho. Sa Pilipinas, marami pa rin ang mga young ones sa Panatime. twelve forty-two ang oras.
Probinsya Headline.
Puntahan nga natin ang bar. May balita po dyan mga kalusob. Opisyal po nagtapos nga ang buwan ng Ramadan para sa mga kapatid nating Muslim. Inianunsyo ito ng Bangsamoro Darul Ifta na nasilayan na po nila ng linggo ng gabi yung bagong crescent moon na tinatawag. Sa isang pahayag, sinabi ni Bangsamoro Grand Mufti Sheikh Abdul Rauf Giliani na ito na ay hudyat na isang mahalagang pagdiriwang para po sa paniniwalang ang Islam na simbolo ng pagkabuhay at pag-asa at pagmamahal. Ang uh, Idul Fitr ay nagmamarka sa pagtatapos din po ng Ramadan, ang buwan ng pag-ayuno ng mga kapatid nating Muslim. At nauna nang inianunsyo ng Malacanang yung April one, that's tomorrow, bilang uh, regular holiday sa buong bansa. Pero ngayon parang holiday na ang dating bilang pakikiisa sa mahalagang okasyon para sa mga kapatid nating Muslim. Punta tayo sa Davao.
Abante Radyo Live Report.
Sa oras natin na forty-three makalipas ang alas dose ng makulimlim na pananghalian, yung mga kababaihan daw po dyan sa Davao ay may libreng sakay.
Excellent!
Uh, libreng baba din at regalo sa Women's Month. Umaabante sa balita, Abante Reporter. Hoy, Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, Happy Women's Month.
Report.
Maraming salamat, uh, Kabanting Buddy, at saka sa lahat ng mga kababainhan.
Opo.
Ang Office of the Vice President sa Southern Mindanao Satellite Office ay naglungsad ng isang maliit ngunit masaya at nagpapasalamat sa gimmick ng kanilang libreng bus program uh, bawat Huwebes. Ito ay kasabay ng Women's Month. Ang mga benepisyaryo, maliban sa nakalibre na sakay sa Rutang Toril at iba pa, makatanggap din ng instant na regalo. May mga pakulo naman na makasagot sa direct question ang mga regalo ng mga brand new cellphone, power bank at saka dosina mga lipstick na gusto ko din.
Uy! Lipstick maganda. Oo, tama, Ma'am Edith.
Oo. Ay, ngayon lang ako na gusto mo din palang lipstick.
Para sa misis ko.
Ay, okay po.
<laughs>
Oo, yan po ang uh, report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, wal.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ma'am Edith Isidro. Last day nga ng uh, March, so uh, yung Women's Month somehow ay sana'y nadulutan po ng super duper na magandang pagbibigay ng uh, recognition at tulong sa mga kababaihan. Saludo tayo sa lahat ng mga kababaihan.
Abante Radyo Live Probinsya Headlines.
Silipin lang natin ang headlines today, Monday, sa Abante Tonite News. Mabilis sa balita. Ito po yung tabloid na pwede nyong uh, bilhin araw-araw, ten pesos lang sa Imoy Abante, una sa balita. Sa Abante Tonite News, ang kanilang headline sa probinsya. Uh, ito yung section. Pagbukas nyo, makita nyo yung mga balita rin sa probinsya sa dyaryo. Tatlong magkakaangkas lumipad sa ilog, Dalagita, Tigok.
Probinsya Headlines.
Van, swak sa bangin, apat policewoman, tatlo pa sugatan.
Probinsya Headlines.
Barko lumiyab sa Nasugbu.
Probinsya Headlines.
Driver nakatulog sa biyahe na tegi.
Probinsya Headlines.
At manager ng quarry, sinelda sa tatlong boga.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines na matutunghayan nyo sa inyong pagbili mamaya dyan sa newsstand ng Abante Tonite News.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y sais.
Probinsya Headlines.
Sa Pangasinan naman, mga kalusob, binuksan po na binuksan na sa mga deboto ang Pilgrimage Island. Aba, parang last week pinag-uusapan lang namin yung mga pilgrimage destination and center. Katulad po ng Monte Maria dyan sa Batangas, halimbawa. Ngayon, ito naman sa Pangasinan, binuksan na sa mga deboto ang Pilgrimage Island. Ha? Parte po nito ng Hundred Islands National Park. Para po sa parating na Kwaresma, o ng, panahon na nga ng Kwaresma, forty days po yan. Sa Pangasinan nitong Biyernes, uh, last Friday, dineklara ho bilang banal na lugar ang Our Lady of the Assumption Chapel ng Diocese ng Alaminos. Sa isang interview at paanyaya ay binahagi po ni Pangasinan Governor si May Vice, si Governor Ramon Guico the third ang malakas pong suporta ng mamamayan para sa pagsasakatuparan ng project na pinaglaanan din ng labing siyam na milyong piso. nineteen million pondo. Ito po ay galing sa gobyerno. Ayon kay Officer in Charge, Assistant Tourism, si Ma'am Rosalie Aruelo, may plano raw po magsagawa din ng buwan ng misa sa Our Lady of the Assumption Chapel. Noon kasing nakaraang taon, mga kaabante, may naitalang humigit kumulang kalahating milyon na pinagsamang bilang. Ito'y mga turista dayuhan sa mga buwan ng Enero at Marso ang nagpunta sa Pilgrimage Island na tinatawag.
Ang nasabing lugar ay may labing pitong isla na mayroong aktibidad din gaya po ng diving, swimming, fish feeding, snorkeling, spelunking, at jet ski riding na pwede bu- bukas ho sa publiko. Yun lang, uh, pagkatapos mong mag-pilgrimage at uh, medyo talagang uh, devoted, dedicated ka, focus ka para mapalapit ka kay Lord, sabay bigla naman na may iba pang aktibidad. <laughs> Pwede rin. Uh, lahat na experience mo, ano? Uh, hindi lang naman basta siyempre, alam niyo naman pag ninilay-nilay, hindi naman kinakailangan maging malungkot ka eh. Diba? Alam mo sa puso mo kung ikaw ay lumalapit na pa sa Panginoon or lumalayo. Uh, kung, kung kahit anong ginagawa mo sa buhay mo, araw-araw, alam mo yon. So ito may nadagdag sa inyong pwedeng destinasyon ngayong Holy Week, Pilgrimage Island na bahagi ng Hundred Islands National Park. At pagkatapos ninyong debosyon, pwede kayong mag-swimming, fish feeding, and the like.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose kuwarenta y nuwebe sa Lusob Probinsya. Magandang tanghali po sa mga suki natin na taga-subaybay sa Metro Manila na nagda-drive. Uh, Siyempre, ang kagandahan po ng radyo sa kotse ay buksan nyo lang, pakinggan kami, ayos na. Oh. Kaya hindi kayo masyadong maabala. Tenga nyo lang ho. Happy birthday muna today dahil uh, espesyal ang araw ngayon.
Happy birthday!
Unahin nating batiin ang uh, dalawang uh, magkapangalan at magka-birthday.
Happy birthday!
Uh, kala ko kanina pagpasok ko dito sa Abante Studio, ko yung kinakantahan eh. Si Boss Benji Liwanag pala. <laughs>
Happy birthday!
Happy birthday! Ayan o! Bumata na naman si Boss Benji Liwanag Junior Happy birthday, Boss Bench.
Thank you! Happy birthday!
Uh, at uh, enjoy nyo raw yung pagkain dyan sa labas, ha? Uh, mukhang may merienda pa yata ito kung hindi ako nagkakamali. Hanggang mamayang hapon. Happy birthday, uh, Sir Bench. Isa pang may birthday, ang isa pang uh, Ben and Ben ng Abante Radyo ay si uh, Sir Benji Alejandro.
Happy birthday!
Okidoki. Mantakin mo magka-birthday uh, si uh, Sir Benji Liwanag sa Sir Benji Alejandro.
Happy birthday!
Grabe naman talaga. Happy birthday. Uh, yan, magkasabi, magkasama na sila. Benji and Benji. Okay, happy birthday, ha, uh, Sir Bench. More blessings.
Happy birthday!
Sabi ni Sir Benji uh, Alejandro, talagang huwag palalagpasin yung pananghalian ngayon eh. Dahil marami pa raw parating. Uh, ewan ko, may lechon ba? Uh, may lechon?
Ha? Ano ka ba, buddy? Nag, ang dami nang pagkain, may hinahanap ka pa. Nagtatanong lang po. Oh. Happy birthday ha sa ating Ben and Ben dito sa Abante Radyo. Ha? May you have many more blessings. Uh, sana patuloy kayong lumaki. Sabi nga na mabait, madasalin, at masaya.
Happy birthday! Abante Radyo Live Report.
Stand by, Ma'am Edith Isidro.
Probinsya Headlines.
Samantala sa Dinagat Islands, pahabol na balita rin sa Dinagat Islands, pinaglaanan mga kalusob ng apat na milyong piso. Yan po ang pondo. Ang uh, inilaan ay apat na milyong pisong pondo, yung tatlong daan at siyamnapu't apat na pinagsamang bilang na mga, ito po yung mga criminology uh, students. Matindi to. At mga scholar sa iba't ibang degree program. Ibinigay ni Governor Nilo Demerey Junior ang tulong pinansyal sa isang seremonya dyan sa may Don Jose Ecleo Memorial College para sa taong twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five. Ayon po kay uh, Governor Demerey, natulungan ng isang libo at dalawang daang scholar ng nasabing programa na nagsimula po noong twenty twenty. Ang Dinagat Islands ay naglalaan ng pitong porsyento ng taunang budget nila sa sektor po ng edukasyon. Yun naman ang maganda. Uh, kasi nga number one ang edukasyon sa dapat prioridad po ng lahat. So congratulations kay uh, Dinagat Islands Governor Nilo Demerey para sa kanilang mga criminology students at iba pang scholars.
Abante Radyo Live Report.
Sinong scholar dyan sa Lusob Probinsya team natin? Taas nga ang boses. Ah, si Joanne, scholar ka? Galing naman talaga. Ah, yung bagong tech natin, scholar din? Ah, hindi. Singcolar. Ah, yung sinong valedictorian dyan, taas din ang boses. Ah, marami. Ano, baligtadtorian yan? Ang dami naman valedictorian dito. Kaya pala ganito lang kalupit ang Abante Radyo eh. Ha? Alang dead air. Puno ng uh, mabibilis, mabangis. Congratulations. Pagbutihin po seriously ang pag-aaral. Hani? Ang edukasyon ang maglilibre sa iyo sa hirap sa buhay, sa totohanan lang. Ha? Opo. At, ay, kita mo naman. Hindi lang laude, hindi lang cum. Ha? Meron pang summa, may magna pa. <laughs> Magna nine years. Uh, sumasampo sa college na. Uh, sige, congratulations. Marami, si Derek nga din, Clyde din, di ba? Matindi rin si Derek Clyde dito. Oh. Marami dito mga masisipag, matatalino. Pero siyempre, ang bottom line po, ha? Wala sa talino daw, sa puso.
Sa pakikisama at saka sa magandang kalooban, ha? Hindi pwedeng uh, matalinong mayabang. Medyo delikado, ha? At sa patas na pamamahayag.
Excellent!
Kita mo na yan. Ano, Abante election flag na ba yan?
Abante Radyo Live Report.
Mga dati pong rebelde uh, nagmarcha sa Freedom Park. Para po sa Tagum City ito nangyari. Alamin nga natin ito magandang ginawa nila at uh, nagbabalik sa balita si Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, balik sa iyo.
Maraming salamat uh, ulit, Kabanting Buddy. Isang makulimlim para ang uh, panahon natin dito sa Davao.
Oh, parehas tayo.
Oo, hindi ma- Oo, hindi mainit.
Makulimlim din sa amin, ma'am.
At least hindi mainit.
Oo nga. Yun nga.
Oo. Tama po, nasa two thousand, do dalawang libo ng mga dating rebelde na ngayon ay miyembro na ng Kalinaw Southeastern Mindanao ang sumali sa Kalinaw o Kalambuan. Isang singgit sa katawhan na ginanap ito noong Marso twenty-nine sa Freedom Park, Tagum City. Sinabi naman ni Kalinaw President Arian Jane Ramos na ang March Rally ay naglalayong tanggihan ang armadong pakikibaka ng C P P N P N D F at ang umano'y pagsamantala nila sa electoral exercise. Kasama ang mga Friends Reform at dating rebelde o F Rs member, miyembro ng mga Kalinaw Southeastern Mindanao, ang mga logo ng C P P N P N D F at ang mga larawan ng eleven na mga kandidatong senador na kinilala nila bilang mga legal front habang binibigyan diin ang kanilang pagkilos sa pagtuligsa sa P P P N P, N P A N D F at ang mga legal na kalyado nito. Dagdag pa ni Ramos na ang March twenty-nine, uh, twenty-nine na Kalinaw o Kalambuan, Singgit sa Katawhan, isang March rally na inorganisar ng Kalinaw Southeastern Mindanao at nagkasabay pa ito sa ika fifty-sixth anniversary ng New People's Army. Ang Kalinaw Southeastern Mindanao na ngayon ay bahagi na ng Joint Regional Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict o G R T F L C A C eleven bilang isang miyembro ng Civil Society Representative o C S R. So samantala, ang mga dating rebelde, taga-suporta ng mga masa at saka Indigenous Peoples Organization at mga miyembro ng komunidad ay nagpakita din ng pagkakaisa na sabay-sabay na rally upang ipagdiwang ang kapayapaan, pagkakaisa at pag-unlad at upang tuligsahin din ang karahasan at uh, mapanlinlang na mga ideolohiya ng C P P N P A N D F. Sa oras ng ika fifty-six na anibersaryo, uh, ngayon ay uh, stakeholder na ng uh, Malita at ang si Abad Santos ay nakikisa din sa yung peace rally. Yan ang report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ma'am Edith Isidro. Pahabol lang na pagbati today, uh, March thirty-one, ang birthday kay Jay and Lord uh, Sandro. Happy birthday also kay uh, Rocky Gumban ng Bacolod. At uh, syempre ang kaibigan din natin si Steve Dailisan. Birthday today. Happy birthday, Steve. More blessings ahead. And uh, syempre birthday din ng ating tagapakinig. Uh, pangilang beses na niya yan. Ah, ngayon lang. Uh, kay Victoria Manalad, happy birthday! At kay Cherie eh, Nieve Erpelua. Happy birthday po, Cherie, ha? And more blessings.
Abante Radyo Live Report.
Tatlong minuto bago sumapit ang alauna.
Pasyal Probinsya.
Pasyal na tayo. Alam nyo ba yung Bato Springs? Isa pong tanyag na resort to, mga kalusob, dyan sa may San Pablo, Laguna. At uh, kilala po itong Bato Springs sa kanyang malamig na tubig mula po sa natural na, kumbaga bukal ang tawag sa Tagalog, natural spring, nagmumula sa mga bundok. Ang uh, kagandahan pong natural ng Bato Springs, napapaligiran siya ng mga luntiang puno at kabundukan, ayan oh, sa Motsari yan, na mga halaman at uh, punong kahoy at tahimik. Siyempre, pag ganyan po ang paligid mo, relaxing at perfect sa mga gustong magpahinga lang at mag-enjoy. Malinis din at malamig na tubig, dahil nga po galing sa bukal ang uh, inyo pong ma-experience. Marami palang pumupuntang bisita dyan ang uh, para lang siyempre magtampisaw, maglangoy. May swimming pool din, malinis ang tubig talaga. Iba't ibang klase rin po, speaking of pool, ang lalim, ha? Ang mga pool ay pwede ring uh, umangkop para po sa mga alam niyo, nature look. Uh, dahil sa dami rin nakapaligid ng mga halaman. May cottages din sila at facilities dyan sa Bato Springs sa San Pablo. At uh, yung activities naman, kung uh, medyo nabuburyong ho kayo, pwede kayong ano, mag, uh, anong pwedeng gawin dyan? Activities. Ah, lakad-lakad lang. Walang sugal. <laughs> Magtutong it's pala, no? Habang nakababad ang paa, pasaway kayo. Ang Bato Spring, isang perfektong destinasyon sa mga pamilya at kaibigan po na naghanap ng lugar para magpahinga at magsaya habang tinatangkilik ang gandang kalikasan hatid sa inyo ng Bato Spring dyan sa San Pablo City.
Pasyal Probinsya.
Huwag kalimutan, subaybayan din po ang programang uh, sama sa inyo everyday, Monday to Friday sa Abante Radyo, napapakinggan. Pero siyempre sa online, uh, sa YouTube, uh, Facebook, pwede rin, ha? Ang uh, newscast na Kwentong Politiko. Kasama po ang inyong lingkod. Ako si Buddy Oberas, kasama natin si Yusek Rocky Ignacio. Uh, four to five, Monday to Friday, Kwentong Politiko. Marami yung kwento dyan. At siyempre, bandang, bandang dulo yung uh, F Y Ps. Mapapangiti din kayo. Para naman sa mga the other side ng mga politicians natin, ha?
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat sa lahat. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.